Ito ang pinaka-most haunted hotel sa buong Pilipinas. Ang Diplomat Hotel. Noong 1911, nagplano ang mga Amerikanong praile ng Order of Preachers, karaniwang kilala bilang Dominican Order, kasama ang ilang miyembro ng Espanyol para sa pagtatayo ng bahay bakasyunan para sa kanila at sa mga madre ng kanilang orden sa Baguio. Isa sa mga miyembro ng kautosan ang pare na si Roque Ruaño, ang parehong arkitekto ng pangunahing gusali ng kasalukuyang campus ng Universidad ng Santo Tomas, ang nagdisenyo ng gusali. Isang 17 ektaryang burol ang nakuha mula sa mga Amerikano na naninirahan sa Baguio at ang construction ay sinasabing nagsimula noong 1913. Ito ay pinasinayaan noong Mayo 1915 upang samantalahin ang mga tax exemption. Ang kautosan ay nagtayo ng isang seminaryo na pinangalanang Colegio del Santísimo Rosario. Ngunit dahil sa napakaliit na enrollment, ang paaralan ay nagsara pagkaraan ng 2 taon at ang gusali ay ibinalik sa orihinal nitong gamit. At dito sa lugar na ito ay ginawa ng mga Hapones ang mga karumal-dumal na gawain, katulad ng pagtotorture, panggagahasa, pagpapahirap sa mga naninirahan dito. Maski ang mga madre at pari ay pinagpupugutan ng mga ulo. Sa panahon ng pagpapalaya ng Pilipinas noong Abril 1945, binumba ng mga puwersang Amerikano ang lugar at bahagyang tumama sa kanang pakpak ng gusali, habang ang mga puwersang Hapones ay nagpakamatay. At noong 1970 ay ginawa itong gusali at nirenovate at pinaganda at ginawang Diplomat Hotel. Ang gusali ay nagtamo rin ng malaking pinsala noong nagkaroon ng lindol noong 1990 na tinatawag na Lindol sa Luzon. Marami ang nagmumulto sa abandonadong building na ito. Malimit nagpapakita sa building na ito ay mga bata at babaeng nakaputi.
Dito sa part na to ay meron daw may nagpapakita dito. Sa gilid na to. Yan. Maski ang mga bantay dito ay nagsasabi na may mga nagpapakita dito na mga walang ulo, mga bata, mga babaeng nakaputi. Marami silang naririnig na mga kakaibang ingay sa building na ito. May mga nagkakalabog, nagbabasag ng plato, mga nag-iiyakan, may mga naghihiyawan at mga kakaibang tunog. Ito po ay legit na legit. At ayon na rin sa mga nagbabantay dito, marami silang mga tunog na naririnig na mga kakaibang tunog, kagaya ng mga pag-iyak, paghiyaw, at pagkalabog ng pinto at pagbasag ng mga plato. Taong 2019, ang abandonadong building nito ay ipinasara dahil sa aksidenteng nangyari. At hanggang ngayon ay ipinagbabawal na ang pagpasok sa loob. Nakakatakot talaga dito sa Diplomat Hotel na ito. Sobra. Gusto ko sanang pasukin, kaya lang bawal na bawal pasukin yung Diplomat Hotel na ito dahil nga sa aksidente na nangyari dito noon. Dahil sa sobrang luma na at mga bulok na ang mga materyales dito. At ito ang pinaka most haunted hotel sa buong Pilipinas. Ang Diplomat Hotel na matatagpuan sa probinsya ng Benguet, Baguio City.